At ito ang tatambad sa inyo.
Ito ang falls na isa sa pinakamaganda dito sa probinsya ng Tarlac. Kaya dyan lang kayo panuorin dahil itutour guide ko kayo dito sa malamig, magandang tanawin, perfect pasyalan, lalo na ngayong summer. Welcome sa Timangkuyob Falls.
Okay, what's up mga kaimortal? Papunta tayo ngayon dito sa Timangkuyob Falls, dito sa part ng San Clemente, Maasin, papunta Sitio Dueg, Tarlac. Yan. Yan. Ang buhay ko dati, isang tour guide, mga ganyan. Yan. May mga kasama tayo. Ayan sila. O, di ba? Ayan yung mga kasama ko, ha, mga taga Tarlac. O, di ba? Yes! <laughs> Tingnan mo nga naman, ayan sila, oh. Yan. Ito, kasama ko si Sir Pinpin, yan, oh. Oh, gwapong-gwapo, ha? <laughs> Sir Brian. Oh, ha? Yes. Alam niyo mga kaimortal, bago ako sumikat bilang isang content creator sa pagmemekaniko, ito ang aking extra income. Yan, ang mag-tour guide dito sa magagandang tanawin dito sa Tarlac. Isa ang Timangkuyob Falls sa pinakamaganda at malinis na falls dito sa Tarlac. Ang daming pinya rito mga kaimortal, ayan, oh. Oh. Kaso hindi pa pwedeng pitasin. Parang na-imagine ko yung buhok ko, parang ganyan din, no? Parang pinya. Na pinutol mo lang dun. O, di ba? Oh. <laughs> Ito na yung ating bababaan at maghihintay lang tayo. Ipunin muna natin sila. Yan o. <laughs> Mga kaimortal, dito, tuloy-tuloy na hagdan ang dadaanan natin.
Araw-araw
Papunta, pababa. Pero pabalik, akyatan to. Pagod na pagod ka. Hanggang matunto natin tong ilog na to. Ayan, tingnan nyo. Yan o.
Okay na ba tatagay?
Yan ang ilog, oh, di ba? Yan mga kasama natin, oh. Hindi po mga taga dito yan nakatutubo. Tarlaqueño po yung mga yan.
San Nicolas Block 7.
<laughs>
Agit mo kami dyan po nga. Ang lamok.
<laughs> Kang manok. <laughs> Okay, ah. Ayan, oh. Yan, kung makikita nyo, lumilipat sila. Ayan, ng ilog. Yan. Okay, di ba? Hop. Sa mga ganitong aktibidad, paglilipat kayo ng ilog, yung bandang hapon ng tag-ulan, mag-ingat kayo kasi hindi nyo alam, check nyo yung kalangitan, kung madilim-dilim, baka umulan doon sa bundok na yon, mag-flash flood. Yun ang mahirap. Kaya mas maganda, mas maaga ang lakad nyo papunta rito para mas safe kasi pag hapon, umuulan, solid. Wawalisin ka ng ano, falls or ilog. Pagkatapos lumipat ng ilog, puro akyatan naman ang babanatan mo. Yung mga kasama ko, ayun, hingal na rin sila.
Ay, nako. O, di ba? Tayin ko sila rito. Okay. Matapos ang mahaba-habang lakad. Hindi man lakad eh. Parang hagdan na solid na ganyan ang tinatapakan namin. Masushoot yung paa mo, pilay. Kaya,
Home team. Bakit ni Baba?
punta na tayo doon. Magpapahinga tayo doon. Diyan, diyan, diyan.
Yeah.
Yan. Habang hinihintay natin mga kasama natin. Yeah.
Alright.
Mga malakas na nilalang ba sila?
Hindi po.
Okay, nandito tayo ngayon sa ilog part ng Timangkuyob. Yung Timangkuyob nandun pa. Napakaganda ng ilog dito, malinis. Iniinom ng mga katutubo yung tubig na yan. Yan o. O, di ba? Alam nyo, dito pa lang, hindi pa man ito yung magandang view, hindi pa ito yung Timangkuyob Falls, pero kung makikita mo sila, naka-chillin like a villain na sila. Sabi ko sa kanila, 3 minutes to go, alis na tayo. Kasi hindi naman ito yung magandang tanawin. Nandun ang magandang tanawin. Kaya, hintayin nyo ako dyan. Pupunta rin tayo ron. <laughs> Magpa-parker tayo mga kaimortal. Yan. O yun yung amanong ko kaya kala, may kailangan may meta mong gamat. Diyan mo gamitin yung tungkod mo. Oh yeah. <laughs> Doon kami pupunta. Doon sa malayo. Di ba? Yan oh. Napakaganda. Yan oh. Ang lalaking tipak ng bato. Boulders. Ayan, kung makikita nyo, nandyan na yung Timangkuyob Falls. Diyan sa part na yan. Ayun, ayun, ayun. O, di ba? Malapit na tayo. Konting lakaran na lang. <laughs> Nasa masarap na parte na tayo. Okay. Okay, ito yung nakakita namin mga kaimortal. Yan o. Akyat. Makita mo, kala mo maliit, pero kung titignan mo, mataas pa sa akin yan. Yan ang fake ng camera. Oh, akyatin natin, no? Di ba? Oh. <laughs> Tingnan mo, pag lumapit si sir, oh, yan oh. <laughs> Oh, di ba? Malapit na. 2, 3 minutes na lang. Okay, tara na. At ito ang tatambad sa inyo. Yan. Ayun. Malayo pa pala dito ang daan. Nako, sablay tayo. Pero video natin. Ayan yung falls. Ayan o. Oh, di ba? Ayan ang tatambad sa inyo. Yeah. Napakaangas. <laughs> Tara, lipat tayo doon.
Yun ah! Punta tayo doon. Talon tayo. Ninja! Oh! Ang angas! Ganito ang masarap na venue. Nakakamiss mag-tour guide, yan. Puro na lang kasi mekaniko yung ginagawa natin. Mekaniko vlogging, fabrication vlogging. Ito ang mga masarap na pinupuntahan. Yan oh. Pinoproblema nila yung pagkain nila. Ayan oh. <laughs> Oh, mga dilata, itlog, wow. <laughs> Yan oh. Sa kabilang panig oh. Ayun iba oh, nandun pa sa kabila. Yun, may pool yun. Ang falls na yan. Ayun, pababa siya. Babagsak doon, may pool. Malalim-lalim yan. Pwedeng umakyat dyan. Tapos tatalon kang pa ganon. Pero siguraduhin mo munang marunong ka lumangoy. Kasi kahit ako yung tour guide dito, hindi kita sasagipin. Kasi ayoko madamay sa problema mo. <laughs>
Di matapatan to, ang bangis talaga ng Tarlaqueño. Pambihira ang lupit at talagang solid at panalo. Pinagsanib na galing ng Kapampangan at ng Ilocano. Talagang the best kapag bumanat, ganyan talaga pag talentado. Literal na malupit ang tangan-tangan na talento. Ganto talaga kapag bumanat, talagang sure hit na ang panalo. Ganto kasi kapag ganado, matik malabo ng matalo. Pag-usapan na talento, the best talaga ang Tarlaqueño. Dito sa Tarlac mo makikita ang mga tunay na magaling at tunay na talento. Tarlaqueño! Sa pagluluto ng mga putahe, talaga namang magiging paborito.
Oh, next! Yuhu! Body barrier!
Di matapatan to, ang bangis talaga ng Tarlaqueño.
O, di ba?
Pambihira ang lupit at talagang solid at panalo. Pinagsanib na galing ng Kapampangan at ng Ilocano. Talagang the best kapag bumanat, ganyan talaga pag talentado. Joel Mascariñas, ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.